Natatanda ba yung ginawa sa akin ni Kurt tsaka ni Kaloy?
Oo, bakit?
Hindi mo binigyan ako.
Oh, ba't bibigyan mo rin?
Hindi, hindi ko bibigyan.
Saan? Huwag mo ko idamay dyan, pagbibigyan mo yan, ang mga bata pa yun.
Hindi, hindi ko bibigyan basta set up natin sila, G. Set up natin sila.
Uy.
Kaya po dito sa bahay namin ah.
Bakit? Masama?
Ha?
Lumalapit na naman kayo sa sikat ah.
Oo nga. Patay na si Kernel ah.
Sa'yo.
Ha?
Ha?
Sige Lasan.
Kung nandito lang si Kernel, bibigyan ko ngayon yun eh.
Ko alam kung nasa si Kernel. Hanap-hanap niya sa akin.
Ah, hinahanap mo.
Kernel, binigyan ko na ngayon yun dito eh. Oo,
Oh,
Kahit ako
hinahanap ko.
hinahanap mo.
mag-isa lang eh.
Oo.
Oh, tumingin ka sa likod mo. Ayun si Kernel, oh, di ba?
Natatanda ba yung ginawa sa akin ni Kurt tsaka ni Kaloy?
Oo, bakit?
Hindi mo binigyan ako.
Oh, ba't bibigyan mo rin?
Hindi, hindi ko bibigyan.
Saan na di ako? Huwag mo ko idamay dyan, pagbibigyan mo yan, ang mga bata pa yun.
Hindi, hindi ko bibigyan basta set up natin sila, G. Set up natin sila. Basta ako bahala.
Anong setup? Anong setup gagawin mo?
Ako bahala, sumunod ka sa akin. Hindi ko sila bibigyan.
Puti ka pag yan, sinaktan mo. Wala ako dyan ha, magagalit yung si Sob.
Hindi ba galit yun? Hindi ko naman sila bibigyan eh. Tara, sama mo ko, i-set up natin sila.
Anong gagawin ni Kernel?
Ayun nga, G. Kaso hindi naman nananakit yun.
Di, baka saktan niya yung dalawa. Yari ako kay Sob noon.
Wala, G, hindi niya nagagawin yun. Hindi mananakit ng tao na yun.
Diba?
Nagbago na nga yun, di ba, si Kernel?
Wala akong idea kung ano yung setup ng sinasabi niya eh.
Oh. Ayun lang.
Diba?
Hindi.
Kaya mamaya, saktan niya eh.
Eh ba, mamaya may surprise naman sa dalawa na hindi na.
Kasama pa ako.
Hindi yan, G. Hindi kaya, G. Oh.
Diba?
Ayun na.
Dalawang kengko ito.
Ayan na.
Uy.
Kaya po dito sa bahay namin ah.
Bakit? Masama?
Ha?
Oo, pupunta lang ako doon.
Lumalapit na naman kayo sa sikat ah.
Oo nga.
Sikat ka ba?
Pupunta lang ako doon, oh.
Ano yung binibidyo niyo para sumikat kayo, ha?
Sikat ka ba? Hindi.
O ano? May
Oh,
Pati
camera na naman oh.
camera.
anong bakit niyo sa bahay namin ah? Ano
Ano ba, kailangan din ako nakatira eh.
Wala akong
ay, patay
Oh, dyan eh.
pakialam sa'yo.
na si Kernel ah. Ha?
Ha?
Sige Lasan.
Kung nandito lang si Kernel, bibigyan ko ngayon yun eh.
Ko alam kung nasa si Kernel.
Oh.
Nahanap-hanap niya sa akin, hindi ko naman alam.
Yung eh, mga kupal pala kayo no.
Yayabang niya eh, no? Lagi niyong binubugbog si Kernel eh, no?
O bakit? O bakit? Ikaw, papalag ka ba?
Kala niyo may...
Ha?
Pakitang
Oh, tingnan mo.
Yung na kayo.
tao lang naman yun eh.
Kala niyo may tira talaga kayo eh.
Para makuha simpatya ng tao eh.
Hinahanap niyo si Kernel.
Ano ba naisip na ba?
Kung nandito lang talaga si Kernel, binigyan ko na ngayon yun dito eh.
Ah, hinahanap mo.
Oo,
Oh,
O kahit ako
hinahanap ko.
hinahanap mo.
mag-isa lang eh.
Oo.
Oh, tumingin ka sa likod mo.
Ayan oh.
Ayun si Kernel, oh. Oh, di ba? Oh, ano? Di ba? Ano? Puro kayabang.
Gago kayo, ha? Ano?
Oh.
Ha?
Sige.
Ano?
Sige. Oh, inaabot.
Gago puta.
Oh, inaabot. Ay, di ba kita yun, oh? Di ba kita, oh? Oh, kawawa. May araw ka din. Oh. Bawi na, G. Geng, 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 bawi na.
Oh guys, oh. Kung nagustuhan niyo yung ginawa namin guys, pusuan nyo guys ha, para tuloy-tuloy yung kakupala natin sa kanila. Kung ayaw nyo guys, like nyo na lang guys. Pero heart, gusto ko talagang, tara na, tara na.
Bawi ka na, Kernel. Hindi, bawi ka na.
Umuwi na doon, tara na.
So, neighbors, dahil umabot ka sa video na to, may papakilala ko sa inyong bagong laro guys. Ito ang Ace Game. Napakadali lang mag-register dyan guys. Ayan, lalagay mo yung mobile number mo, password, tapos yung captcha, automatic. Pag-confirm mo, automatic, makakalagin ka na. Kasi ako guys, nakalagin na kasi ako rito. Ito pa kagandahan dito guys, yan. Pag napa-spin mo yan, pag napa-500 mo yan, papasok agad sa Gcash mo yan guys. Sa Gcash mo, kahit di ka maglabas ng pera, papasok agad, pwede mo ma-withdraw yun. Pag napa-500 mo yan, ayan, i-spin mo lang yan. Yan, timo. Ako guys, dalawa na lang. Pwede ko na i-withdraw yun. Ito pa kagandahan dito guys. Ang dami pang laro.
Sobrang daming laro guys. Pero eto yung favorite ko laro. Dito ako pumaldo na malaki. Diyan, sa mines. Eto, may technique ako rito. Tingnan mo. Kanto-kanto lang. Boom! Paldo! Eto pa, isa. Timo, timo, timo. May isa pang technique. Ano lang, square. Square lang yan guys. Square. O nga pala guys, yung link ko nasa comment section ha. Mamimigay ako ng cellphone, tsaka syempre, ng cash. Mag-cashin kayo ng 100 pesos. Ibibigay ko, ika-cash back ko, cellphone, tsaka cash. Yung link ko nasa comment section ha. Yung link ko nasa comment section. Dito lang yan sa Ace Game. Paldo.